Hi, hello! Masyat masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video, gusto kong share sa inyo kasi ngayon nandito po ako sa LRT, papunta ako ng Marikina at magkikita po kami ni Danica. Sama ko siya doon kasi meron pong kalaro ako sa softball na magbibigay ng tulong. Kaya eto po, papunta ako ngayon at ngayon mamaya makikita niyo si Danica. Mag-LRT kami. Ayan, eto na po si Danica. Papunta kami sa Marikina kasi meron pong tutulong sa amin para sa kanyang pag-aaral. So, bibili na kami ng ticket. Dito na po kami sa Marikina at pagkatapos ng game, nag-game po kami. At pagkatapos ng game ay, ayun, yung isa sa mga nakalaro ko, si Mr. Jong Serrano at yung kanyang misis ay nag-abot ng tulong para sa kay Danica sa kanyang pag-i-enroll sa second sem. At ayun, talagang binigyan niya ng encouragement, pinalakas ang loob ni Danica kasi medyo nakakakaba nga dahil medyo malaki yung kailangan. Pero konti pala yung nare-raise. Pero ayun nga, kaya po sana patuloy na kailangan namin yung tulong nyo, panalangin at pakishare na rin ng ating video. Ayan po. So dito kami naglaro. Ito yung, ayan, Marikina. Ayan, sa mga nakakalaro natin, si Mr. June Cruz. Ayan. Ayan po, natapos yung aming konting papawis. Naglaro po kami. At after the game, ay ayun, inabot na po yung tulong kay Danica nung ating mga tumulong. At shoutout po kay Ma'am Cheryl Halili at Ma'am Rochelle Cruz. Ayun po, anong masasabi mo, Danica, sa ating mga tumulong?
Maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong po ito para sa pag-aaral.
Ayun po. So, patuloy po kayong i-bless ni Lord. Patuloy kayong maging malakas, ligtas sa anumang karamdaman, sa anumang sakuna. At patuloy kayong maging pagpalain. Yung binigay nyo, yung effort na binigay nyo sa pagtulong kay Danica ay patuloy na pagpalain ni Lord na talagang more, more blessing po sa inyo. Ayun po, sa mga makakapanood po nitong video, pakishare po yung ating, paki-like and share po yung ating video at sana po panoorin nyo, huwag nyo pong skip yung ads dahil ang kikitain po ng video na ito ay itutulong din natin sa pag-aaral ni Danica. Ayun po, nandito po ang inyong aming GCash. Kung sakaling kayo po ay kinakatok ng Panginoon at gusto niyo tumulong, ayan po ang aming GCash number. So muli po, nagpapasalamat kami. Maraming maraming salamat po sa inyo at patuloy na i-bless kayo ni Lord. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye! Yan.